Habang patuloy ang Winter Olympics sa Sochi, Russia, ang Nailympics naman ay malapit na magtapos sa Rome, Italy. May dalawang daan at tatlumpu't limang contestant ang kasali sa anim na kategorya, kung saan umaasa silang mapansin sila ng mga potential sponsors. Para sa kategorya ng fantasy, ang mga tema ay nakafocus sa mga halaman at pantasya mula Alice in Wonderland hanggang sa mga hardin at wine harvest. Ang fantasy nail contestant na si Cristina Bea ay naglagay pa ng L E D lights at musika sa kanyang entry itong taon. Si Bea ay nanalo na noong isang taon at umaasang makakapag-uwi siya ng isa pang titulo itong two thousand fourteen. Mahigpit ang labanan sa Classic Gel na kategorya, kung saan ang mga judge ay pag-aaralan ang haba ng square tip na kuko pati na ang mga linya at dekorasyon ng mga ito. Ayon sa isang judge mula sa Japan, gusto nilang makakita ng malinis at magandang kuko at ang kanilang ten-point system ay base sa pagsunod na maayos sa regulasyon ng Nailympics. Ayon sa Nailympics founder na si Lysa Comfort, ang event na ito ay matagumpay dahil palaki ng palaki ang market nito. Sa Amerika pa lang ay nakaranas na ng thirty-two percent na pagtaas ng benta ng mga nail polish at ang ibig sabihin nito ay ang mga consumer ay sineseryoso na ang konsepto na ang kanilang mga kuko ay isa ring mahalagang aksesorya.